Kasmina White. Ayan mga idol, oh. Ito yung mga medyo bata nating local banded na nasa hardening pen pa. Ayan. Ito naman yung mga sweetness natin. Ayan. Pero kita nyo naman yung forma, no? Nakaayos na, no? Pwede na itali itong mga ito. Ayan. Maraming gray dito na matitimyas, mga idol. Yan. Basang-basa lagi itong lugar natin. Alang tigil ang ulan dito. Kanina, huminto na sandali. Ngayon, ito na naman. Yan, no? Gaganda ng mga gray natin, idol. Tamang-tama sa sukat, sa katawan. Yan. Tapos meron pa rin tayo dito magagandang mga red. Ayan, no? Ito nyo naman yung mga station yan, mga idol. Yan, puro quality yan. Maganda yung naging production natin ngayon. Yan. So, Monday, itatali na natin ito. Yan. Tamang-tama yung edad nila, mga local banded. Yung national natin, nasa range pa. <clears throat> Ayan. Putik-putik yung mga manok natin dito. Ayan, oh. Bernie, oh. Nagbubukid na. Ito naman, yung mga natira nating early bird na ilang piraso. Ayan, basang-basa tayo rito sa farm. Pero nakapagpakain na si Bernie kaya hindi na inabot ng ulan yung pagkain nila. Stress ang mga alaga natin. Obserbahan nyo mabuti, minsan na nagkakaroon na ng problema yung mga manok natin. Sobrang basa. Pero gwapo pa rin, di ba mga idol? Eh, no? Uy, ganda naman ito. Yan. Sobrang stress yung mga manok natin dahil imagine niyo, sandali lang aaraw tapos panay ulan. Ano, kita nyo naman. Oh.
Although nakakasilong naman sila sa TP, pero yung tinatapakan nila medyo minsan nagpuputik, basa. Ayan, no? Wala tayong magagawa dyan. Kasama talaga yan sa pag-aalaga natin ng mga manok natin. Importante lang ay obserbahan nyo lang para matulungan natin sila kung may mga dinaramdam. Mabigyan nyo agad ng gamot o kaya isampa nyo. Dito sa amin, ayan, punong-puno yan. Ang dami natin stags ngayon. Siguro Sunday, mababawasan to ng marami. So, ayan, oh. Makakapagtali tayo ng bago. Tingnan natin yung mga nandito sa gitna. Dito, medyo maganda yung damo rito. Another guwapo. Yan. Ito pa isa idol, oh, mga idol. Ang ganda ng mga red natin ngayon. Ito mga Gilmore Cross to. Na-spar na namin to. Talagang magandang bibigay ng palo. Ganda pa, oh. Yan. Ito pa yung mga red natin. Puro quality. Maganda station. Pulang-pula yung mga mukha, oh. Yan. Oh, nainggit yata itong si Straight Comb, oh. Yan. Kaya kung may pagkakataon, lagi ako nagpupunta sa farm. Nasisiyahan ako sa mga palabas natin ngayon na ano. Gaganda. Ito yung mga pinungusan natin ng mga Bruce Barnett offspring. Ayun mo. Medyo magaling na. Kaya lang medyo mas matagal gumaling. Pag lagi nababasa, no? Minsan namamaga pa nga yan. Kita niyo mga idol, oh. Yan. Bruce Barnett sweater offspring. Ito pa isa. Baka makuha na sa linggo yan, Sunday. Hindi natin alam. Marami naman yan. Ito pa isa. So medyo pagka hindi umuulan, yung pagpungos natin 3 days lang yan eh. Okay na, ayan, okay na sila. Oh. Kaya lang minsan namamaga pag sa tubig, no. Tingnan nyo naman yung mga red natin dito. Pare-pareho ng quality. Ayan, no.
Yan, no, mga idol, no? Diba? Kayo na yung mag-judge, umusga sa mga stags natin. Kita nyo naman, no? Oh. Halos lahat yan, ganyan ang mga uniform itsura nila. May spar na, nakapag-spar tayo ng ilang piraso, ayos naman. Masisiyahan ka naman sa pamamalo, ano? Kaya lang ngayon, dahil nga panay umuulan, wala kang asahan dito pag in-spar mo, no? Stress na stress yung mga yan. Hinahanap ni Bernie yung maliit na kambing. Naligaw na yata. Ayan mga idol, pinakita ko lang yung mga stags natin. Sa ganitong panahon, napakahirap, no? Maayos-ayos pa nga itong farm natin at may damo. At hindi naman sila gaano nabababad. Ayan. Ayan, kita nyo. Dito tayo sa banda rito. Yung ating dragon fruit medyo hindi maganda ngayon, no? Medyo napeste na, hindi tulad nung mga nakakaraang taon. Sa ganitong buwan, punong-puno na ng bunga yan. Ito pa yung mga red natin, no? Maganda. At ito naman yung mga Kasmina White natin, mga idol. Papasyal ko kayo dito. Yan, oh. Ayos yan. Subok na. Mga tested na yung white na yan. Medyo ayos na yung gulang nila. Malapit na rin ma-spar yung mga yan. Yan. Napakadilim dito. Mukhang bubuhos na naman tong mahiwagang ulan, ano? So, in-update ko lang kayo dito. Ito, ang black natin, oh, mga idol, ganda. Gandang black niyan. Medyo basang-basa lang, kaya lang medyo Yung balahibo nila eh mukhang stress. Oh, talisayang puti. Mga talisayang puti natin, either mga cross yan sa ating Sweetness Gray. Ayan, oh. Batang bata, ganda. Okay, so by the way, no, abang kayo sa free raffle natin. Pag kami hindi na ganong busy, <coughs> titira ulit tayo ng ating free raffle. Ito yung black, oh, sa pang black. Ayan. Free raffle tayo, stag, siguro national banded na o local banded na stag, at mga used hens natin, no, na pwede nyo pang gamitin, at mga pullets. Okay? So, paki-follow yung ating Facebook page, and salamat sa mga patuloy na nanonood sa walang kwentang video natin. Ayan. Sa mga bago sa ano natin, no, sa page, paki-follow, no, para mas maganda. Ayan. Dami niyan, idol, no. So kung sino yung gustong pumasyal dito, kahit papasyal lang kayo, walang problema. Welcome kayo lahat dito sa farm, no? Pagkwentuhan tayo ng konti pag naaabutan nyo kung libre ako sa schedule. Yan. So medyo tatakas na tayo at baka bumuhos pa tong ulan na to. Napakadilim eh. Okay. Shout out sa lahat ng mga followers at mga solid supporters. Ayun, no, binuhat na ni Bernie yung si Pepe, yung kambing. Ayun, no. Naligaw yata. Okay mga idol, mabuhay po tayong lahat. See you at my next video at keep safe lang at madulas yung daan sa mga nagmamaneho at nagtatrabaho, mga kapwa natin manggagawa. Ingat po tayong lahat, mabuhay. Bye-bye.